Dom Works, mga may cyber, ano yung isa? Cyber threat, tsaka ano pa yung isa? Data analyst, ayun. Isa sa mga wala pang kurso sa iba, dito matatagpuan lang ang course na yun.
Sir, may balak bang palawakin pa or makarating to sa ibang lugar kung sakali?
Ayan, ano po?
May balak ba na palawakin, makarating sa ibang lugar? Kasi syempre,
Ah, yes po. Actually, ang original po ang school nito ay ano, parang tatlong branch before. So, I think ngayon eh, parang ito na lang natitira. So, nung since inabsorb ng bagong school admin together with our chairperson na si Ryan Sotto and of course our vice chairperson na si Rico Almonicar. So, lahat ng mga teachers at saka mga principals, rinetain namin and then ginawa pa namin na mas magandang programa para sa next school year. Yun po. Actually, nandito po sila Mayor. Andito. Ah, Mayor, pwede po kayo masama dito, Mayor. Tsaka si Congresswoman Tolentino po. Ako parang siya po yung kamag-anak ko nawawala. Ako. Congresswoman, maraming maraming salamat po. Yes po. Opo. Yes po. Sobrang ano, eto naman kasi talagang mga work natin, mga public servant. Mayor, pasok po kayo, Mayor. Ayan, si Mayor po ay isa po sa mga nag-embrace po sa amin nung unang pagdalo namin sa Alfonso dito sa Cavite. And of course, si Congresswoman, maraming salamat po dahil very supportive din sa mga estudyante at nakikita po namin na iisa lang po ang aming layunin, edukasyon ang pinaka-importante ibigay, ipamahagi natin sa kabataan.
Kay Mayor tsaka kay Congressman, isang tanong lang.
Opo.
Ano yung mga pwede natin na magawa, matulungan itong kanyang proyekto para nga mapababa yung at magkaroon ng pagkakataon makapag-aral yung ating mga kabataan po dito sa Alfonso?
Si Congresswoman Anela po ay maraming mga programang mga educational assistance po sa mga taga-Alfonso. Bukod po doon ay nagbibigay din po sila ng mga TESDA training dito sa Nazareth Alfonso.
So tayo po ay lucky, no? Tayo sa swerte na itong institute ay TESDA accredited. So madami, madami po tayong matutulungan through scholarships sa TESDA at sa CHED. And sobrang sobrang dami po natin matutulungan dito sa pagbukas ng bagong institute dito sa Alfonso. So kami po ay sobrang blessed na nandito po si Sir Tolentino.
Wilbert, opo. Yes po.
Lost cousin.
<laughs> Sir, ano masasabi